Hi Taurus, second half of 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo, para dito sa susunod na ilang buwan ng taon. As usual, kung ano man po ang pwedeng bumagsak, mensahe, gabay lamang po. Para sa mga Taurus, will be straightforward sa ating reading today. Ayan. Ano maiwan natin para sa mga taong ito? Para sa mga taong maaaring makapakinig, Taurus, second half of 2024, message. Anong ganap? Anong parating? Anong mensaheng gabay ang ating maiiwan para sa kanila? Meron nang umaangat dito. Sige, sama natin. Taurus, second half of 2024. Ayan. Salamat po sa ilang nananatili. Tayo po ay live na live sa ating FB na naman tayo. Ayan, nag-appear na siya. Kunin na natin to. Sa ating YT naman this time. Okay. Live reading talaga tayo. Ayan. Page of Swords, the Nine of Cups, reverse, the Eight of Swords. Okay. Nine of Pentacles. Ang ganda. The Queen of Swords, reverse, the Seven of Swords, and the Eight of Pentacles. This one is in reverse. So, unahin natin yun para bang sobrang magiging busy ang susunod na 6 na buwan na ito para sa inyo. Buhay trabaho especially, career, or ano man po itong inyong pinagkakaabalahan or pinagkakakitaan. Ayan, hindi pa pantay si Moonchild. Maaring dito higit na mag-highlight or magbigay diin ang inyong life. Para sa ilan, okay? Guys, still tayo po ay general message. Just only take what resonate po. Pero Nine of Pentacles, Nine of Cups ay narito. Isang indikasyon na dito sa ilang tinatrabaho mo, ngayon pa lang, why not? Or tatrabahuhin mo yung patuloy mong pinag-aalayan ng efforts, ng tiyaga. Yan po ay merong nilagang naghihintay. Nilagang manok pa nga, kita nyo guys. Pakita natin sa live. Ito kasi yung work, yung na-mention ko. The Eight of Pentacles, this one is in reverse, so ayan, may panlalaban, may pagka-busy, may pagkasobra sa part na yan. And Nine of Pentacles, ito po yung ibon. Tinola to, guys. Diba? Ulam na naman, pagkain na naman si Moonchild. <laughs> Pero, hindi mababalewala yung inyong patuloy na pagsisikap. Gaano man minsan parang ang bagal nung resulta or nung takbo nung gusto nyong makitang flow when it comes to your income, your money, meron po. Nine of Pentacles, this is a great sign na merong positive possibilities or improvement, okay? Kasi sa realidad, magkakaiba po tayo ng posisyon, ng sitwasyon.
So, claim natin na merong magandang improvement when it comes to your money. Sobrang mag-a-apply ito, guys. Kaka-mention ko lang dito sa ating viewer na si Miss Marcelia. Shout out, isang Taurus na mag-highlight ngayong second half of the year astrologically ang inyong second house of income. Ito yung hard-earned income, yung pinaghihirapan, pinag-aalayan ng tiyaga, efforts. For some of you, kung andito kayo sa punto ng karera, buhay, karera, trabaho, na gusto niyong magsimula, halimbawa, I mean, naghahanap pa kayo ng trabaho, or bubuo kayo ng bagong negosyo, isang advice na maiwan ko, go for it. Ilaban yan. Take action. Okay? Take risk. Take new chances para sa inyong sarili. Dahil walang imposible. Lalo pa nga po, maganda yung nakikita natin pagpasok ng pera sa susunod na 6 na buwan na ito ng taon. Claim natin yan, ano, basta ano lang tayo. Kasi andito tayo sa Eight of Swords. May ilan kayong ayaw tingnan. May ilan kayong maaring, eto sana ayaw natin, no, yung kinakatakutan. Or nauunahan kayo ng kaba, ng pagdududa sa inyong kakayanan. Katabing-katabi niya, yung 9 and 9. So, ito yung lucky, lucky angel number. The Eight of Swords. Buksan mo ang iyong mga mata, Taurus. Magtiwala ka sa iyong kakayanan na merong improvement. Gaan naman minsan parang ang bagal. Okay? Kailangan mong maniwala na meron kang magagawa. Kailangan mong paangatin yung iyong kakayanan, natural na abilidad sa buhay paggawa. Taurus, maganda. Malaki yung possibility that this is your year to earn, okay? To earn more money. Claim natin yan. Some of you, Page of Swords, Nine of Cups. Andito yung diskarte, the Seven of Pentacles. For some of you, maaaring makatanggap ng extra work for an extra income. Na ang ganda. Okay? Andito yung magandang posibilidad para pumasok or merong pumasok na kita or maganda ang kita. Merong material gains, merong growth. Actually, para sa ilan naman sa inyo, if ever hindi mag-apply yun, merong tutulong, okay? Merong partnership dito na umaangat. Andito kasi yung inyong mapamaraan or madiskarteng pagkilos or paggawa. Katabing-katabi niya ang Seven of Swords. Kung hindi kayo mismo itong mag-take ng action, maaring kusa itong umangat for some of you. Kung saan meron at meron isang tao na pwedeng makitaan kayo ng galing, ng husay. Saan mang sektor po ito, ano, maaaring, lalo pa nga po kung saan kayo kumikita. Pero definitely, Andito yung blessing of work. Yung productivity, yung pagiging busy na ang ganda. Pero syempre pa guys, at the end of the day, ang tanging maiiwan lamang po ng mga baraha na umaangat dito, ito yung maaring madalas ay kondisyon sa inyong sitwasyon na kinakaharap or kaharapin. At the end of the day, everything's still up to you. Buksan mo ang iyong mga mata, Taurus. Paniwalaan mo yung iyong kakayanan. Magtiwala ka, sapat na tiwala sa sarili. Dahil ano man itong nanaisin mo, Nine of Cups ay narito, nanaisin mong gawin yung mga pangarap mo. Yes, meron ditong contentment. But at the same time, kailangan mo itong, sabi ko nga, take advantage naman dito sa pwede mo pang magagandang posibilidad na makita or matanggap. Kung papahintulutan nyo lamang. Okay? I mean, kung bubuksan mo lamang ang inyong mata, lalaksan ng loob, magtitiwala, at papaangatin yung iyong diskarte dahil meron ka niyan. Okay? Ang ganda. Sobrang nag-apply agad dito sa ilang aking na-mention. The Page of Swords. Ito yung inyong gusto pang gawin sa paraan kung paano rin kayo mag-isip, kung paano kayo makiramdam. Marami kayong pwedeng gustong gawin, pag-aksyon or pagtatanong. Some of you, maaaring bumalik sa true lang. <laughs> Sobrang, parang kay Miss Marcelia ata talaga to. Merong magbabalik sa eskwela. I mean, kasi dito merong, andito yung curiosity. Okay, na meron pang matutunan, malaan. Ayan. Or meron kayong pag-unawa na kailangan pang paangatin sa sarili. Sa true lang, malawak naman kayong mag-isip. Okay? Andito nga yung kasapatan eh. Kontento naman na kayo, nasan kayo ngayon. But at the same time, parang hinihikayat ka ng baraha. Lalo pa kung gusto mong mag-level up or makaramdam ng advancement, ng improvement sa iyong buhay. Dapat ilaban mo, okay? I mean, harapin mo. Laksan ng loob. Huwag mong pagdudahan ang iyong sarili. Gaano man minsan hindi tayo perfect, ano? Minsan nadadapa tayo. Minsan, nakukulangan tayo sa sarili nating kakayanan. Pero as long as andito ka, hindi ka tumitigil, patuloy kang kumakapit at lumalaban sa buhay. Tuloy lang, okay? Yan yung pinaka-message ko dito. Okay, other indication bilang sobrang nag-highlight dito ang usaping pera, trabaho. At itong ilang gusto nyong mapag-aralan, mapuntahan, ayan, travel rin. Some of you may get a travel opportunity or kaakibat nitong offer sa trabaho man or sa personal na negosyo, ay merong kaakibat na travel, why not? Kumbaga, hindi ka lang nagtatrabaho, pero nag-e-enjoy ka rin. So, maaari merong pagbiyahe, at dito aangat yung kasiyahan, yung kasapatan, Yung inner happiness, kumbaga, na ang saya. Maaaring isang indikasyon yan na maging bukas ka rin sa part na yan. <clears throat> Okay? <clears throat> Ayan po. Mukhang kailangan natin mag-water, pero excuse me po, live na live tayo. Okay, usaping relationship. <clears throat> I will be honest, maaaring meron ka ditong kailangang i-work out sa mga susunod na buwang ito bilang, kung aking i-relate ito, love reading. Or kung, ano no, no matter what your relationship status ngayon, single in a relationship, married, or andito ka sa isang matatawag mong partnership in business, or isang taong matatawag mong partner in crime, maaaring meron lang ilang kailangan kayong i-work out, ayusin. Kumbaga, halimbawa, ito, merong ilang tensyon. Kahit sa simpleng tensyon lang ito, or conflict, especially sa mga susunod na buwan na ito, or unang buwan in the next 6 months, ano. Marahil isang indikasyon lang to to compromise. I mean, wala namang perfect na relationship. Pero, ito ano, I will be honest, hindi ko to tatamisan. Maaaring kailangan yung sumabay sa isa't isa talaga. Since andito yung may paraan naman, maiwanan ko na ito ay malalagpasan. Simpleng tension man, mapag-uusapan, masasabayan. Okay? Minsan kasi parang, lalo na sa mga ano, matagal na sa isang relasyon. Parang andyan na yung sobrang komportable na kayo sa isa't isa. Minsan, dalawa lang to. It's either sobra-sobra yung naipapakita mo na minsan nakakasakit na. Reversal tayo, ano. Maaaring ikaw itong makaramdam mula sa kapareha. Or ikaw itong higit na parang nahihirapan din sa sitwasyon. Yung ganon. Okay, may umaangat kasi dito yung secrets. Merong, again, reversal tayo. Maaaring ikaw itong hindi na masyadong nagiging open right now. Sinisikreto mo, sinosolo mo na lang yung nararamdaman mo, yung ilang struggle mo, especially for those in a relationship. Dahil nga, alam mo na baka hindi ka maunawaan naman. So, pinaka-message dito, of course, maiiwanan ko to be open. Communicate. Communicate with your partner. Harapin ang problema. Lahat naman tayo at one point nagkakamali. Pero, hindi mo to kailangan suluhin. Pero it's okay. Sa part na yan, iba-iba tayo ng paraan. It's okay to pause, to step back. Iproseso muna sa iyong isipan ang sitwasyon or ang inyong relasyon. Haharapin ang problema sa tamang oras, sa palagay mo ay kaya mo na. Hindi naman tatakasan, okay? Pero pag-iisipang mabuti, pag-unawa lang din ang kailangan. Okay?
Ayun ang maiwan ko. Naging totoo tayo at diretso. Maring meron lang ilang tension para sa ilang Taurus ngayon. Single, ayun nga. Actually, medyo lalo pa kung mag-apply for some of you yung about trabaho, finances. Kung meron kayong ilang hinahabol sa part na yan, kaya naman parang gusto nyo na, or ready na kayo to mingle or to get to know someone, or pumasok sa isang dating stage, or meron na kilalanin, parang hindi pa kayo mapagbigyan or hindi nyo mapahintulutan ng sarili dahil sa ilang obligation na ito sa trabaho, sa pera, sa pamilya. Okay? Pero Page of Swords ay narito. Open communication lang din. Maparelasyon man or nasa isang relasyon man or hindi pa single, napakahalaga ng pag-uusap. Okay? Totoo naman din yun. Na idadaan naman ng mga bagay-bagay sa magandang usapan. Single, walang imposible. Meron kang magandang, ano dito. It could be someone new. Kung saan nanaisin mo pa ito or ikaw itong nanaisin pang kilalanin ng taong ito. Positive possibilities, especially sa single. Okay? Kasi dito, sa akin nakita, 7 umangat para sa mga couples na, as I've mentioned, meron lang something tension tayo nakikita na kung saan ay ma-handle, mawo-work out sa inyong mga paraan, kahit unti-unti. Maaring kahit simpleng ano lang ito, gusot na kung saan ay maayos naman at madadala nyo pareho. Okay, wala namang perfect relationship. Andiyan ang highs and lows ng buhay. So, Page of Swords, ang dami ka rin maaring ngayon pa lang ay gustong gawin, harapin, panindigan. Ang daming tumatakbo sa iyong isip, sabi ko ngayon, curiosity mo sa mga bagay. Okay, piliin mo lang lagi, Taurus, yung meron kang hindi lang contentment, happiness, pero kung saan meron kang peace of mind. Okay, kung nandoon yung payapa ka, may pagkakalma. Yung alam mong wala kang nasasaktan din, basta alam mo dito ka sa balance, dyan ka. Yun naman ang importante. Ano? Kasi yun yung maaring hanggat andito ka sa balance, yan yung higit mong panghawakan. Gano'n man kahirap ang buhay, andito ka sa wasto. Okay? Or gaano man parang, ayan, merong ilang negativity, kahit sa simpleng pakiramdam, basta andito ka sa wasto. Hindi tayo perfect, pero hanggat inilalaban mo yung pagkawasto, dyan, walang masamang tinapay. Ayan, pagkain na naman. <laughs> Kanina tinola, naging tinapay. Kumbaga, yan yung magdadala sa'yo sa patuloy mong magandang bukas. Okay, yung patuloy mong growth, mapa-emotional man or financial growth in life. Taurus, may pagkamalalim, kuha tayo ng pinaka-final words, advice na ating maiwan para sa inyo, Taurus, second half of 2024.
Anong ating maiwan para sa mga Taurus? Mula dito sa ating ilang napag-usapan, ano pong maiwan natin para sa kanila? So, malawak na pag-unawa lang din bilang umaangat dito. Parang ikaw na lang yung maging bigger, bigger person sa inyong relasyon or sa inyong partnership. Dahil ikaw itong mas malawak mag-isip, malawak makiramdam. Be the bigger person na lang para mas kalma. Okay, hindi sa papahintulutan, sa realidad, magkakaiba tayo ng pinagdadaanan. Of course, lagi mo lang tatandaan yung worth mo, yung iyong halaga. Mahalaga ka, Taurus. Okay? Freedom! Okay, so ito yung, ayan, kung ating i-relate yan sa ilang ating pinag-usapan, yung freedom na pwede mo makamit pagdating sa inyong finances. Kumbaga, mas malaya, mas magagampanan mo ng may kalayaan itong ilang obligasyon sa pera. Alam mo yon? Yung financial freedom. Na ang ganda. Ayan, may pagkamalaya yung feeling na mabibili mo, i-claim natin to, mabibili mo yung mga kagustuhan mo, na alam mong deserve mo. Ayan. Sobrang nag-apply yan sa ilang ating napag-usapan. But at the same time, ano, ibabalance pa rin. Okay? Papaangatan yung basic budgeting kung paano mo pinangahawakan ang iyong pera. Pero andito, yung freedom na pwede mong ma-achieve when it comes to money. Na parang kahit ano ang naisip mo, go for the gold. Claim natin yan. Ano? Kung akin i-relate ito, relationship-wise, dalawa lang to. Or maybe, sige. Para sa ilan na medyo, ayan, nahihirapan na, medyo may pagkamalalim yung hugot sa akin na mention at mag-apply yung ilang tension or conflict. Of course, at the end of the day, sabi ko nga, ikaw ang makapagpapasya. Depende yan sa inyong kinakaharap, magkakaiba pa rin ang bawat isa. Maaring ito yung hanapin ng ilan sa inyo. Lalo pa Page of Swords, the Queen of Swords ay narito, umaangat yung inyong pagiging independent o yung kakayanan niyong tumayo sa inyong mga sariling paa. Or kahit sa inyong sariling isipan lamang ito. Kumbaga, ayaw niyong ma-stuck eh. Gusto niyo syempre meron at meron kayong napapatunayan din para sa inyong sarili. Kumbaga, yung kaya nyo, kahit na nandito kayo sa isang relasyon, magagawa nyo kahit kayo lang muna. Okay? Yan yung pinaka nakikita ko dito. Sabi ko nga yung meron kang pagkakalma sa pakiramdam. Yung meron kang peace of mind na malaya ka. Ano man ang estado ngayon ng relasyon, meron ka. Yung freedom na napakahalaga. Para sa inyo, ngayong second half of the year 2024, Taurus.